Di one two, isang ganito. Pataas yan. Siyempre, pag pataas, babakbakan natin yan. What's up guys? Ngayon, bike muna tayo, exercise. So yun. Tayo.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta
Yun na guys. Ah, puro tayo paahon. Binakbakan ko talaga. Binakbakan ko ng lakad. Hingal ako. So dito tayo guys. Yan. Inarawan. So yung side na to, paboso-boso yan. Diyan tayo. Dito sa kabila, Papadilla. So ride muna tayo guys. Hiningal talaga ako. Ayan oh. Kita nyo, bundok na yan. Dami nagbabike ngayon oh. Tara, padjak din tayo. Daming grupo guys. Ako lang, pero ako solo rider.
There's something that you need, what you need.
Solo ride lang ako.
It's tragic, we're not all but maybe there's magic.
Sila, ang dami nila oh. Nanood tayo sa kanila.
Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Ayan guys. Woo, dami sakyan. Doon na tayo. Ayan oh. Gubat na rin to. Dami sakyan, dami nagbabike guys. Ano nga pala ngayon? Holy Week. First day ng Holy Week ngayon. Kaya marami nagbabike dito. Boso-boso. Ayan guys oh. Puro na puno dito. Ah. Siguro, di ako makakabot ng boso-boso kasi nauwi na ako. Okay na to, pinagpawisan na ako. Whew.
So yun. Padyak tayo konti tsaka mainit na. Baka baka mangitim yung lungs ko. Mahirap na. Sobrang init. Ay! Pagpaakyat, binabanatan ko yan. Binabakbakan ko yan. Ingatan mo. Lalakad ako. Hindi niya bumakbak. Woo! Pina, binabakbakan ng packet yan, ng lakad yan. Nihingal na ako eh. Oh. Paangat yan. Binabakbakan natin yan. Dami naka big bike dito. Ah, di ba? Uy. Mukhang may namatay dito. Ah. Mas mukhang may nakasidente dito guys. Oh. So guys, dito nga pala ako dati nakatira. Ayan oh. Welcome to Sitio Inuma. Yan. Yun. Dito tayo sa Sitio Inuman. Hindi na ako tumira dyan, bago na ako eh. Layo-layo palakbay natin guys. Sobrang init, pawis na pawis na ako. Tara. Pataas to guys, binabakbakan ko lang. Binabakbakan ko ng lakad guys. Ayan o, sila nagbabak sila ng padyak. Ako, bakbakan ng lakad to. Tara, uy, big bike. Paahon na naman guys. See? Paahon. Bakbak, bakbak, bakbakan ulit natin yan ng lakad. <laughs> Ay, meron pala dito, pang mayaman na ano, tatanim. Woo! <laughs> Laki. Woo! Ay, laki ng langka oh. Laki oh. Reference. <laughs> Kano ba yung ganyan ay? Ha? sixty kilo? Mga limang kilo tong ganito. Mahigit lima. Laki oh.
Mga twenty yan.
twenty kilos?
Di magkano lahat yan ay kung twenty.
Pwede mo kung isang kilo.
Ha?
Isang kilo.
sixty kilo, di pag sampu, six hundred. Di one two, isang ganito. Bali one two daw, isang ganyan, oh, laki oh. Bali isang ganito guys, oh, yan oh. Isang piraso, papata ko ng one two. Salamat, Nay! Yun. Laki no? Yan, lakad tayo. Yun guys, paboso-boso, traffic na oh. Oh, traffic na guys, paboso-boso. So, di na tayo pupunta doon. Pagod na ako eh. At pala maaga. Pabalik na tayo. Papakita ko muna sa inyo yung magandang tanawin. Pabalik tayo guys. Tatawid tayo dito sa maraming sasakyan. Tayo sa pedestrian lane. Para legit. Ano, punta tayo doon guys. Papakita ko sa inyo ang kalikasan. Yun! Tatawid na tayo sa madaming sasakyan. So, papakita ko sa inyo ang kalikasan. Dito yan. Sa Antipolo, Rizal. See that guy? Lapit pa tayo. Ayun guys, dito tayo. Ayan oh. Sobrang ganda ng kapaligiran. Ayan oh. Ang ganda ng kapaligiran oh. Nakita niyo yung mga bundok. Malayo. Yeah. Tara, sama-sama sila. Kaya picturean ko kayo. Ako na magpipicture. Para di na kayo mahirapan.
Thank you, thank you, brother.
One, two, three. Dito kayo kuya, dito magandang view eh. Yan. Wait lang kuya, dito banda. Yan. One. One, two, three. Isa pa. Tatayo. One, two, three. Ah. Yun. Picturean natin sila kuya. So, tayo naman ang magbibideo sa ating bike.
Yun, tapos na tayo at tayo ay uuwi na. Ah, uwi na tayo. At ano oras na? Nuwebe na, kailangan natin kumain dahil uminom ako ng gamot kanina bago umalis. So, puro pababa na to guys. Di na tayo babakbak ng paangat. Tuloy-tuloy na yung padyak natin ito. So yun, let's go! High gear tayo guys, pababa.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it, but I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Oh, uphill na naman. Yun. So papakita ko sa inyo. Ayan o. Pataas yan. Siyempre, pag pataas, babakbakan natin yan. Babakbakan natin ng lakad.
Yan oh. Ganito bumakbak ng uphill. Ah. Dami nagra-ride ngayon. Long weekend eh. Taas guys. Oh. Mga motor nga nahirapan eh. Whew. Kahit kotse eh, oh. Ganito bumakbak ng uphill. Nasabi ko sa inyo yan.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. So I got style, no maintenance, saving it. So I understand what I want, it's better see. Cause everybody wants to take that thing.
Tirik pa yung araw.
Success is a finicky thing.
Woo.
If you ain't sure, no, it'll never be.
Oh. Bakbakan ko muna to ah.
I don't wanna let myself down, myself down.
Yo, nakauwi na tayo. Woo! Pagod. So, yun. Salamat sa ano, magandang biyahe. Salamat sa mga manonood, sa mga supporters. Kahit wala, kahit di pa tayo notify, kakunti lang nakasubscribe. Salamat sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye.